Medyo kakaiba kasing case na to. Ah, napagkamala ni sir na may tama siya sa balikat. Kasi daw, ah, na disgrasya daw siya sa motor. Kailan pa to, sir?
Ah, halos mag-isang buwan na sir.
Mhm. So, taas mo nga to, sir. Masakit pag tinataas.
May parang kumbaga parang may sumasabit sa loob sir, lalo pag tumatagilid ako.
Dito, oh. Tinesting na namin to ni Jan, pinatesting ko kay John Paul. Tapos biglang sabi ni John Paul, wala. Usually kasi kapag balikat, yung mga basic, pag kaya ng iba, hindi ko na binibidyohan. Sila na lang.
Ay, siya pala yung inano ko doon kanina, no?
Oo. Eh, walang tama sa balikat. Sinabi sa akin ni John Paul, sabi ko, sige, hanapin natin. Tapos nung hinahawak-hawakan ko na, ah, galing sa ribs.
Grabe, nawakan lang na idol, ah.
Ayan oh. Ayan yung sumasakit oh. Ayan oh.
Di na.
Kaya hindi ko mahanap eh kasi yung
Ayan oh.
Di na in-x-ray yan.
Oh.
ah,
Wala pa MRI yun, no?
Wala pang MIR yan.
na,
Ayan oh. Hmm? Ayan oh. Hmm?
nandiyan banda sa tapat niyan yung sumasakit.
Oh, tingnan mo sir. Taas mo ulit. Oh, di ba? Sa doon sa hinawakan ko. Tama hindi?
Ah, sa- sakto doon sir.
Sir, tanggal ang t-shirt.
Ah.
Tama.
Uli. Tama!
Ano to sir? Hindi ka na- hindi mo siya naididiin ng higa?
Hindi naman sir, kumbaga normal lang na pagtagilid, kaya lang parang may sabi ko tumutusok.
Sabit.
Oo. Sige, teka lang sir.
Magkakaalaman na.
Ayan na.
Ayan, yun oh.
Sir, sa inyo to, sir?
Oo.
Ba, ba, ano, gagamitin niyo ba to, sir?
Hindi na.
Akin na lang to, sir.
Basurero.
Sige, sir.
Saan to, sir?
Yung dito sir yung ulo, dito yung paa. Shit!
Basurero.
Kita niyo po yung ginagawa niya. Sir, baba mo ba?
Nanguha ng bote.
Baba, baba po. Sige sir, tagilid, harap tagilid sir.
Yan ka, tulungan mo siya.
Paul!
Ako mag-video.
Ala, yung damit ko nga.
Kabisado mo yun eh.
Tangina mo. Tutunog, tutunog.
Ay na.
Ugat lang. Yun na yun.
Ganda ng buhok mo, idol ah.
Ugat lang. Ang liit lang nun ah. Ayun oh. Shit, atak. Bin! Ay, teka lang, hindi marunong si Marvin.
Ganda ng buhok mo, idol ah.
Sino? Sino sabi?
Hindi siya. Ay na. Liit lang yun ah.
Ne, yun, yun.
Yun na.
Yan, yan.
Yun oh.
Hindi ko mahanap yun eh. Yung ano na yun, yan, yan, yan yung ano parang pagka tumatagilid ako, yun parang tumutusok eh.
Sumasabit. Yes po. Mas mahirap to kaysa sa spine. Pasok. Sir. oh. Sir, atake ko yung kamay mo. ah.
Oo.
May masakit. Ulit. Teka lang, kapa muna ako.
Ah, talaga.
Sir.
Ayan. Hindi nakukuha ni Hershey. Ayan, no. Nakausli sa loob. oh. Yung ugat nakaipit. Paano ko ba siya explain? Teka lang siya. Kumbaga, ito siya yung ribs, ito yung ribs, ito yung naiipit na ugat.
Ang sir.
Oo.
Ilang oras biyahe niyo, sir?
Mula rito,
Ba't dalawa yung babatak eh?
Oo.
walong oras.
Oh, yun na.
Isabela?
Hanggang sa amin.
Isabela.
Yun na yun.
Ah, yeah.
Ah, galing no? Sa ribs mas mahirap kaysa sa spine.
Nakakapa ba yung ugat dyan? Yung katulad sa spine.
Mm-mm, yan o.
Yung katulad sa spine.
Hindi. Buto lang.
Hindi, may ugat na magaong.
Muscle yan, gagi.
Ano?
Mm-mm.
Yak mo yan, kuya.
Bobo.
Hatak!
Tanga.
Ah. Ako na siya, ako na, ako na, ako na, ako na. Sir, kalma lang. Mm, pasok! Yun na! Mm, yun pa.
Pwede na tumayo si ma'am, sir. Ay, boss. Ay, tol.
Wait lang, bibidyoan yan.
Video niya, sir. Sige, sige. Bossing, upo.
Oo.
Bossing. Boss. Bossing.
Sir, sayang yung biyahe niyo ha. Huwag po kayo manloko, sir ha.
Oh, ako na.
Taas. Sige, hanap. Taas ng kamay.
Oo.
Sige, sir, hanap.
Ah. Wala, wala akong nararamdaman na ano.
Asa na?
Pero kapag kayong ang ano ko dyan, yung concern ko, sir.
Pag nakahiga.
Oo, pag nakahiga
Itagilid mo, sir, para malaman natin.
Mm. Ate, parang tutukod ko siya na nandun yung ano eh.
Sige, sir, hanap.
Oh, iba na yung ano niya eh. Wala na yung ano niya eh. At hindi kasi kapag ka ano nang talagang umaano ako na ano eh.
Sumasabi.
Ang ginagawa ko, gumaganon ako dahil parang ano,
Sige, sir, hanapin niyo muna, sir.
Ito video.
Ha?
parang may tumutusok dati.
Sige, sir, hanapin niyo, sir. Baka, sir, ano, baka nasa kabila po, baka na wrong send.
Lumipat kaya?
Sige, sir, hanapin niyo po.
Ah. Wala dyan, nandito talaga doon.
Sa kabila, sir, kabila.
Nung maalala ko, nandito talaga yun eh.
Yes, sir.
Pero okay na.
Sige, sir, hanap.
Alaska boy.
Alaska, boy.
Wala na.
Wala pa rin tatalo sa Alaska.
Eh! Eh!
Justin Bieber. Ah, sir, di mo namanap.
Justin Bieber.
Tumayo na anak.
Sisiguraduhin eh.
Ano ata dun?
Layo niyan, Isabela yun eh.
Sinisigurado eh. Oo.
Shoot mo na, sir.
Layo-layo yan.
Kuya, ganito ka kuya. oh.
Oo, oo, sir. Kabila po, kabila.
Kabila.
Ay!
Sir, ganun, oh. Yan, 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 ganyan, sir.
Batakin mo yung ribs mo, kuya.
oh.
Yan.
Yeah, wala na.
Wala.
Wala na.
Mag-exercise tayo
Oh, wala!
Kasi, kung ano kasi kanina, talaga ramdam ko pag ano ko pa lang.
tuwing umaga. Konting galaw.
Mm-mm.
Meron, oh, sabi ko.
Sir, ubo.
Wala.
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 Oh. Tingnan yan. Hindi ko kasi alam kung anong tawag yan sa ganyang sakit.
Hmm.
Sa mga manonood, sa mga makakita ng ganyang ah, tama, ah, wala po talaga akong alam. Sir, dapat check up na ba yan, sir?
Hindi pa, sir.
Ah, napahilot niyo na yan.
Wala pa, sir.
Basic yan. Mahirap yan eh, kapag ano. Ewan ko, mas astig yan kaysa dun sa spine kasi wala, pag kinapa niyo yung spine, yung ano nyo, ribs.
Ay, kay kuya yan, pati yung baril.
Walang ugat na makakapa dyan, idol. Subukan yan, pero astig yan. So pag may ganyan kayong case, or may mga masakit, kunwari nagkamali kayo ng higa or ng kilos, tas sumakit yung mga ribs nyo, kaya po yun dito. Kahit wala pong x-ray. So God bless po sa lahat.
Wala, wala na akong maramdaman.
No advance.
Hindi na yung tulad dati.
Baka pumunta sa paa mo.
Yung...
Ganun mo nga.
Ay, wala yan, Brad.
Sir.
Ah. Sir, maraming salamat, ah.
Oh, no advance payment ha. No advance payment. Ang checking in booking, pwedeng online yon ha. So God bless po sa lahat.
Ah.